Ang ilong ng mga tao ay kayang tumukoy ng aabot sa trilyong magkakaibang amoy at karamihan sa mga ito'y maiuugnay sa mga karanasang nagbigay ng malalim na emosyon at alaala. Halimbawa nito'y ang pamilyar na amoy ng kinalakihang bahay, o ng unang alagang aso o pusa, o kaya namay ang nakasanayang alimuom ng pag-ulan. Ang hangin tuwing may paparating na ulan ay nagdadala ng iba't ibang mga amoy, ngunit ang pamilyar na alimuom na nalalanghap bago pa man ang pagpatak nito'y nagmumula sa tatlong kemikal. Kapag may bagyo, ang marahil na aamoy ng marami ay ang tinatawag na ozone na mula sa salitang Griego na nangangahulugang to smell o makaamoy. Sa pamumuo ng madilim na mga ulap, ang kargang kuryente ng mga kidlat dito'y hinahati ang oxygen gas na nagiging magkakahiwalay na atoms kung saan ang iba rito'y nagdidikit muli at nabubuo bilang ozone. Ang ozone na ito ay natatangay ng hangin pababa sa kapaligiran na siyang nalalanghap ng karamihan. Sa oras na makarating na ang ulan sa kalupaan, dito na sumisingaw ang pamilyar na amoy na kung tawagin ay petrichor o alimuom. Tuwing ang mga nabulok ng organic material mula sa tuyong lupa ay natatangay ng hangin, sa pagbaba nito muli sa kalupaan at mga bato'y sumasama ito sa iba pang minerals na nauuwi sa paghahalo ng iba't ibang mga molecules. At sa pagpatak ng ulan sa lupa, ang mga kemikal na ito'y bumabalik sa hangin na siyang naaamoy ng mga tao. Kapag wala namang ulan, ang mga kemikal na ito'y nananatili sa kalupaan kung saan ito ang nagbibigay senyales sa mga halaman na pabagalin ang paglawak ng mga ugat o pahintuin ang pag-usbong ng mga punla dahil wala ring tubig na masisipsip. Ang mga bakterya naman sa lupa ay may kontribusyon rin sa petrichor sa pamamagitan ng paglalabas ng kemikal na kung tawagin ay geosmin, ang parehong compound na nagbibigay ng tila malupang lasa sa ibang pananim. Bukod sa mga ito, may iba pang nagagawa ang petrichor o alimuom sa kapaligiran at hindi lang para bigyan ng pamilyar na pakiramdam ang mga tao. Ayon sa ibang pag-aaral, ito rin ang umeengganyo sa mga kamelyong nasa disyerto na magtungo sa mga oasis. Tuwing ang mga ito'y umiinom at nananatili sa mga lugar na ito, sa pag-alis muli nila'y naililipat at naikakalat nila ang mga esensyal na bakterya sa mas malawak pang mga lugar. Isa pang epekto ng petrichor ayon sa mga dalubhasa ay sa tuwing humahalo ito sa mga lawa o ilog, tila nagbibigay ito ng senyales sa mga isda na panahon na para magpadami at bumuo ng mga supling. Nakakamanghang isipin na ang mga simpleng bagay na nakasanayan na lang sa pagdaan ng panahon ay may naibibigay palang benepisyo sa iba't ibang mga bagay sa kapaligiran na kung titignan sa mas malawak na perspektibo, mapagtatanto ang kaugnayan ng lahat mula sa pinakamaliliit hanggang sa pinakamaunlad na mga species sa buong mundo.